Mainit-init na sabaw na maasim, malasa, at perfect sa ulan o kahit sa araw. Sinubukan mo na ba ang sinigang na drumstick? Hindi lang baboy o hipon ang masarap sa sinigang. Today, gagamit tayo ng juicy chicken drumstick. Panoorin hanggang dulo para sa secret pampalasa na nagpapalakas ng lasa. Ang sinigang na drumstick ay isang bagong twist sa classic na sinigang. Masarap, budget-friendly, at perfect sa buong pamilya. Maglagay ng kaunting mantika sa kawali. Igisa ang bawang at sibuyas. Pagkatapos ay ang ginadgad na luya, pang-alis lansa ng manok.
Isa-isang ihulog ang mga drumstick sa kawali. Agad na haluin upang sumama ang mga sangkap. Muling ibalik isa-isa ang mga manok sa kaldero. Kasama ang bawang at sibuyas. Muling pakuluan ng limang minuto. Pagkatapos ay lagyan ng tatlong kutsarang patis.
Maglagay ng isang pirasong chicken cube pampalasa. Pasensya na po, hindi ko na i-open ang video recording ng ilagay ko ang talong, okra, labanos at sitaw. Isunod po natin ang mga dahon ng kangkong. Muli ay takpan at pakuluin pa ng sampung minuto. Ayan, kumukulo na siya at malambot na sana ang mga dahon ng kangkong. Tikman po natin kung ayos na ang kanyang lasa. Hindi pa, magdadagdag pa tayo ng dalawang kutsarang patis. Matabang. Upang mabalanse ang lasa ay lagyan natin ng kaunting asukal. Dagdagan pa natin ng kaunting sampalok mix, kulang pa sa asim. Kayo na po ang bahala kung gaano kaasim ang gusto ninyo. Muli nating tikman. Lagyan po natin ng kaunting paminta pero optional po ito kung gusto nyo lang. At ng dalawang pirasong siling panigang para dagdag anghang. Wow! Ang sarap! Gaganahan na naman ako kumain ito. Comment lang po kung mahilig kayo sa sinigang, baboy, manok o hipon. Ito na po ang output ng aking sinigang. Masarap po ito, lalo na kapag tag-ulan. Maligaya po ako kapag nasiyahan kayong nanonood ng video ko. Subalit lalong ikatutuwa ko kung magsusubscribe kayo. Magla-like at mag-hit ng notification bell para updated po kayo sa mga bagong video ko.